Good morning, good morning mga kapatid at mga kaibigan. So ayan, nagna-night dive ako kanina. So umaga na, kaya no, umaga na, maliwanag na yung silangan. Yan. So nagna-night dive ako, may nahuhuli tayo. Kaso ang daming ang daming ano kati sa sa dagat. So yung katawan ko tadtad ng kati. Yan oh. Tadtad ng kati yung katawan ko. Yan. So ang dami po niya mga kaibigan. So lumusot ako dito sa luma kong diving suit. Uh, mumurahin lang kasi na diving suit to. Pero napagtiyagaan naman kapag ano, nakaka ano na ito, nakakatulong kapag malamig yung temperatura ng dagat. So ngayon, ang daming kati, hindi talaga napipigilan ng ganitong wetsuit ang mga kati sa dagat. Parang tubig yung ano, yung liit nila, mapasok talaga. So may nahuhuli naman tayo. So ayan oh, nahuhuli tayo mga rabbit fish. So ang laki ng rabbit fish na nahuli natin mga kaibigan oh. Oh, super laki. Uy, buhay pa. Yan. Buhay pa yung rabbit fish natin mga kaibigan. Yan. So, ano tayo, meron din tayong mga cuttlefish mga kaibigan, no? Kaya medyo marumi yung ano natin, bangka. Kasi ito, dahil dito uh, sa cuttlefish. Uh, di naman gaano kalaki, pero ulam na, maibibinta. Uh, nasa kalahating kilo lang yata yan. Ah, sobrang kati nga mga kaibigan. So ayan oh, may mga goatfish tayo. Saka yan, yun, ito malalaking goatfish. So ito, malaking goatfish. Laki ng mga rabbit fish mga kaibigan. So, ito, oh, laki ng rabbit fish. Yan oh, laki ng rabbit fish mga kaibigan. Ayan. So meron tayong mga ano, mga counting video kanina, mga highlights na video. Hindi ko videohan lahat kasi kasi nga eh, nag-focus ako sa ano, sa panghuhuli ng isda. Ito po yung mga karagdagang video sa paghuhuli ko ng ah, sa pag-spearfishing ko kanina.
So mga kaibigan, uh, ito po yung maipapakita ko sa inyo, isang uri ng uh, sea creatures na sa ilalim ng dagat. Uh, crabs po siya mga kaibigan, kaso nga lang ay may nakadikit na parang dikya sa kanyang likuran. Uh, yan po talaga ang crabs na yan, ang dinidikitan ng ganyan. Oh. Sinubukan kong hihiwalayin yung dikya, uh, kaso tumatakbo <laughs> yung ano natin, yung uh, crabs.
Uh, the same uh, species yung nahuhuli, uh, kadalasang nahuhuli sa ilalim ng dagat ay yun talaga ay ang pinakauna ay yung rabbit fish. Yan. Dali lang pong tirahin kasi malapad nga po. So nakakasilaw po ang ating flashlight kasi ang gamit nating uh, diving flashlight ay security diving flashlight. Kahit pa ay i ano natin, i-negative two ang ating uh, exposure sa ating uh, ginagamit na underwater cam, ayun pa rin, ana, hindi pa rin nadadaig ang liwanag ng ating diving flashlight na security diving flashlight. So ayan. So yan ang unang huli ko. <laughs> Isang rabbit fish o tinatawag na danggit. Yan po ang kadalasang mahuhuli sa ano. At ito nga pala mga kaibigan, ayan oh, mayroon pong uh, tinatawag na box jellyfish. Ito po ay binumos. Ay ilang bisis na po akong natamaan nito. Yung unang bisis na natamaan ako nito ay napakasakit talaga mga kaibigan, at saka uh, nakamamatay po yan kapag hindi mo uh, na-survive yung katawan mo sa loob ng ten minutes according to Wikipedia. Ayan, nasa ibabaw lang po kasi yan. Nung tinamaan ako dati dito sa aking liig papuntang likuran, uh, ang sakit mga kaibigan, hindi mo maano, hindi mo mai-explain. Talagang parang tinutusok-tusok yung mga internal organs mo. At meron din tayong nahuli yung cuttlefish. Ayan oh, nakahiga lang po siya ito mga kaibigan sa ano, sa nakahiga o nakapirmi lang po sa ilalim ng buhanginan. Isang cuttlefish. Ang ano nito, ang ugali nito kapag nahuhuli mo ito, kapag nadala mo, naidala mo ito sa ibabaw ng uh, dagat, uh, talagang uh, binubugahan ka <laughs> nito ng kanyang tinatawag na ata. So ayan oh. Oh. Yan, ang lalim ko pong uh, sinisid yan. At matagal akong nakaahon, no. Paahon pa ako nito. Yan. So hindi pa tayo nakaano ng lights. So yan, yung bangka natin. At kayo pag nakakahuli nito kayo, iingat, mag-iingat kayo kasi nag-ano ito. Uh, bumubuga ito ng ata, baka mabugahan yung mata mo. <laughs> So yan, uh, hilang-hila ko yung bangka natin. Ayan. At yan ko ilalagay yung ano natin. So ayan, meron ding ano, rabbit fish pa rin. Yan mga kaibigan. So yung nga, nga pala, siya nga pala ay ano, ang laki ng mga rabbit fish na nahuhuli ko. <laughs> One fourth yung isa. One fourth ang timbang ng isa.
Pero yung iba hindi naman, yan oh, malikot na rabbit fish. Minsan malikot, minsan nakahiga lang ang iba. So yan. Depende sa oras yan mga kaibigan. Yan, rabbit fish pa rin. So sa araw na yan ay dalawang uh, kilo na rabbit fish. At ito din ay isang uh, goat fish, nakapirmi lang. So pasensya na, medyo masisilaw-silaw pa yung ano natin ngayon, yung flashlight natin ngayon. Uh, gagawa pa ako, magdi-D I Y ako ng lights para hindi masyadong uh, masakit sa mata o nakakasilaw. So yan, friendly kami dito mga kaibigan. Uh, maraming uh, pawikan dito, sea turtle, hindi namin yan pinakialaman. So ayan, uh, parang kaibigan lang namin yan sa ilalim ng dagat. <laughs> So ito na po yung nahuhuli ko mga kaibigan. Uh, yan ay nilagay ko na sa, sa net bag para uh, dalhin sa bahay at doon na titimbangin. So ayan. So abangan nyo sa ano, sa dulo ng video ito.
Timbang tayo kasi ating ibibinta na.
Yan oh.
Laki mga kaibigan, oh. Hmm, laki. Ah, one fourth. One fourth isang piraso. Tamba tayo. So, bukod natin tong ano, ah, yung rabbit fish. Ayan, oh, laki. Meron namang hindi medyo malaki, pero okay na ito, five na ito. Puro rabbit fish. Ito, dalawa. Pangalawang malalaki. Ito, isang kilo na hap ito. Ah, nasa mga one fourth din. Isa. Ito lang ang nahuli natin mga kaibigan kasi wala. Daming ano, daming kati ng dagat. Tadtad yung buong katawan ko sa mga kati-kati. Oh, ito. Napakataba nito. Oh. Ah, grabe, no? One fourth din. Puro rabbit fish ano natin. Kasi itong babae ko, hindi rin makakakain ng rabbit fish. So, shout out, shout out tayo sa ano, sa ating mga shout out tayo sa ating mga subscribers at saka sa ating mga mga followers sa ating Facebook account.
Yan. Konti lang yung hindi rabbit fish mga kaibigan. No? Kunti lang. So nga dalawang kilo mahigit yung ano, rabbit fish natin. At kung hindi naman rabbit fish, hindi masyadong malalaki. Yan o. Yan pa. Hindi, hindi ako natinik. Hindi masyadong malalaki ang mga hindi rabbit fish. So pang ulam yung ano. Ito, pang ano to. Hmm. Okay. Dalawang kilo mahigit din, oh. One fourth din isa. So, timbangin nga natin kung ilang kilo ba itong natin. Hindi masyadong malaki. Pangpaksiw to. Ya, tatlong kilo itong maibibinta natin, no. Tatlong kilo. Kaya ng hindi rabbit fish. Isang kilong hindi rabbit fish. Yan. So, bukod natin itong rabbit fish. Cuttlefish tayo na maliliit. Maliliit ang cuttlefish. Ayan, timbangin natin, oh, ibukod natin itong kuan, hindi rabbit fish. Kasi hindi lang ano eh. Ang kilo kaya ito. Oh. Kilo yun eh. Ay, hindi makaabot sa kakilo, job. Duhag one fourth man ang danggit. Bilhin na nato ning uban na ang one fourth nga danggit sa. Sudan sa mga bata. Dalawang kilo lang ibalik nato. Dalawang kilo. Yan. Dalawang kilo.
Ah, laki oh. Jackpot ang makabili nito.
Pagdanggit na tanan.
Hmm. Ating i-arrange ng maayos. Arrange. Hmm. Liwanag na ang buhay. Three-fourth job.
May ba ikaw anak ka rin?
Liit lang. Oh, mga sa kalahating kilo. Eh,
Nalin ko pa.
mayroon ay
Nana, ay.
crabs. Fish na.
Tingog gyapon.
Kilo gid ka. Atag na ito nini kuan. Ila islaw. Okay.